Nakikita ko yung macho kong katawan eh. Ayan o.
<laughs> Buset. <laughs> Areko. Ay, no. Morning po. Ano po yung ano, truck po ng basura.
Para makatulong ka.
Morning po. Lilinis mo, kaala lang po kasi ng basura eh. Linis po nila Kuya Papi.
Nakikita mo yung macho kong katawan eh.
Ay, galing sa trabaho. Pagod si ate. Yan.
No, babay nyo ah. Okay. Wala ko muna ako. Oh, bilisan mo! Oo nga. Pwede ba dyan? Ano yung bata nyo?
Ay, ilinis.
Kaya kami gagamitin.
Eh, kasi hindi pwedeng hindi po linisin. Kasi ano po, ano po ng mga langaw. Para pag nagamit po uli, sariwang sariwa. Eh,
Samahan niyo, wala kami gagamitin sa CR.
ang paglilinis. Eh, Kumano na, doon.
Kinakailangan pasundo natin kahit isang piraso dahil kasi yung national ID, walang upuan dito.
Oo, para ano.
May ano, may laptop ka, di ba?
Opo, kailangan malagyan yung lagayan niya.
Oo. Asa ka sa amaan mo?
Pasok mo muna po kayo, ma'am. Mainit po dyan. Para medyo ma-press one muna po kayo. Po muna po kayo. Para maano po yan. Tama-tama, doon sa banda po sa amin eh, meron ding papaano diyan po sa looban po.
Saan po sa inyo?
Eh, nag-ano na, nagtatanong nga kung kailan babalik. Eh, ngayon po, tuwing Sabado na po, ano. Ayun, tama-tama.
Pwede na po sa mga bata eh.
Ah, wala po kayong kasama.
Wala po. Pag Sabado po mag-isa lang.
Oh, pagod kayo na.
Aray na po.
<laughs>
Pag Sabado, sa ano rin po, pwede po kumuha ng mga ano, barangay clearance.
Ha? Ay, hindi. Tuwing Biyernes lang. Oo. Kaya medyo, ano, ano kasi kami. May, nag-ano lang kami doon sa may, ano ng Northville. Thank you po. Maraming salamat po.